Good afternoon, mga shots! Say good afternoon to them, baby Yana. Say hi! Oh, kalit yun? <laughs> Hiccups yon? Say good afternoon, mga shots! Ay, hapon na po. Actually, kanina pa kami nagising. Ngayon lang kami nag-video. Dito po kami sa loob ng kama kasi akala ko matutulog tong batang ito. Hindi naman pala matutulog. Get up na lang, baby. Kain tayo ng ano, magluto si mama ng tuyo at kakain ng kanin. Tibuhay tataba tayong lahat. <laughs> Ha? Tibuhay tataba tayong lahat. Ay, ay, ay. Taba si daddy, taba ako, di taba ikaw. O, bilisan mo na. Bilisan mo na lumaki para tumaba ka din. Ha? Say hi! Say good afternoon, mga shots! How are you, everyone? Say how's everybody? Oh. Wait lang, baby. Nagbibideo tayo. Ano yun naman, Marimar? Wala tayong ano, wala tayong... Nasira na yung ating phone holder. So today, mga shots, ang gagawin natin ay maglaba. Dahil ang dami kong labahan. Ayan na, di ba? Ate Nicole, gising Ate Nicole para mag-ano ako, Nicole, mag-asikaso. Put mommy here. Ay, against the light. Oh, wait, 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 wait. Oh, here comes Monty. Here comes Monty. Sit down, Monty. Just sit down. Very good. <laughs> Asaan yung tatay nyo? <laughs> Oo. Monty, be nice to Ayana, Monty. Don't bite Ayana's hands, okay? Oh. Mahuhulog ikaw, baby Yana. Mahuhulog ikaw. Laba muna si baby ya. Si baby. Maglaba muna si Mama Yana, okay? Okay? Stay with ate. Tanda naman, cool. So, ayan mga shots. Ang kate, wait lang. Ang kate nga, namula. So, anyway, naglalaba pala ako mga shots kasi nga ngayon medyo may araw pero pakulimlim na naman siya. Hindi pa natapos yung aking labahan kasi panay laging ano umulan dito sa Pinas. Sa Pinas, saan ba tayo dapat? <laughs> Bastos. <laughs> I mean, sa Pinas laging umuulan. Gusto niyo marimar, hindi naman. Tag-ulan na ba? Tag-ulan niya naman sa Pinas. Pero mga ganitong buwan tag-ulan. Pero hindi na masyadong umuulan. Anyway, magligpit tayo ng mga kalat natin dito kasi nga ang dami kong hugasin. Kagabi pa to, hindi namin nahugasan kasi napagod ako kagabi sa ginagawa ko kay Naabutan ako ni Jowa na magligpit na naman kung ano naman naisip. Pag na may naisip talaga ako, ginagawa ko agad siya. Tapos, naabutan ako ng ginagawa ko kasi nga, <laughs> nag-declutter ako ng mga gamit dito. Kasi sa daming tambak ba. So, nag-order kasi ako ng upuan ng aking anak. Ngayon, wala siyang space ng kanyang upuan. So, yung computer dyan sa dati, tinanggal namin, nilagay namin sa kwarto ulit. So, yun yung ginawa namin kagabi. Hindi lang ako nag-video. Pero yun yung ginawa ko. Naabutan ako ni Jowa. So, anong oras na kami natulog? Alas 3 na yata yun. So, magligpit lang muna tayo. Magligpit lang muna tayo kasi nga, yung aking anak, nandoon naman yung ate naman niya yung nagbabantay. So, magligpit ako dito sa aking kusina kasi nga, Diyos ko niyo, anong kusina na rin to. Ang daming kalat. Itong tinapay na to, kahapon pa man to. Hindi ko alam kung pwede pa ba ito makain. Mukhang okay pa naman to. Lumabas nga lang yung mga oil niya. Ano bang tinapay ito? Ayan, oh. Cheesecake. Cheesecake ba yan? Cheese and ham. So, ayaw kong kainin yan kasi nagda-diet na ako. Kunwari nagda-diet ako kasi wala na nga talaga akong ano, dahil nga wala na ako masyadong masuot na damit kasi nga ang laki pa ng tiyan ko, oh. Pero ganyan, pero lumiit na siya mga sis yung tiyan ko na to. Oh, ganyan siya ngayon. Tandaan niyo to yung hugis ng tiyan ko. <laughs> Nagda-diet na ako mga shots kasi nga hindi na tayo nagpapasuso. So, konting diet-diet muna tayo ngayon. Wag ko munang biglain kasi mamaya bigla tayong pumayat, sasabihin may ginawa tayong ano, kakaiba. So, dahan-dahan lang yung ating ano, pagpayat. So, magligpit lang ako dito. Mga kalat. Ayan, natapos na ako mga shots maghugas. Basa tayo. <laughs> Anyway, naalala ko, nandito pa rin to. Pwede pa kaya ito magamit? Ito mga shots, ano to siya, tuba-tuba. Sa mga Bisaya lang yata nakakaalam ng tuba-tuba. Ewan ko kung sa Tagalog tuba-tuba rin ba. Ito tuba-tuba to kasi ito ginamit to ni Jowas para sa paa niya. Sa mga nakakita na, nakakaalam na yung paa niya medyo, yung kabilang, sa left side ng paa niya nangingitim kasi nga sabi ng doktor noon, yung dahil nga sa trabaho niya noon na nakatayo lagi, Parang hindi na umaakyat yung dugo papunta sa kanyang heart. Yun yung sabi ng doktor. Kaya nangingitim yung paa niya. Tapos sabi ni Ate Mila, ito daw yung nakakatulong sa kanya. Ito daw nakakatulong para ano, may iba rin yung kanyang version. Kasi meron daw mga kati-kati sa katawan, kati-kati daw yata yung nandyan sa balat ni Jowa. So, nanghingi ako sa kanya ng ano, ng tuba-tuba. Binigyan naman ako. Tapos, pangalawang araw, ginawa ko. Tapos pangatlo, hindi na. Kasi nalanta na siya. So, ayun na siya. Hindi na siya pwedeng ilagay sa balat ni Jowa yata to. So, itapon na natin tong tuba-tuba na to kasi useless naman to. Wala nang gamit. So, manghingi na lang ulit tayo ng tuba-tuba para sa paa ni Jowa para maghilom yung ano. Nakatulong man lang yun sa pangangati ng paa niya. Tapon na natin to. Ano pang gagawin natin dyan? Uy, gising na pala yung baby ko. Uy, madilim tayo. Wala tayong, hindi tayo bayad ng kuryente. Ha? Yana? How's my baby Ayana? I will turn the light on, okay? Peekaboo! That's peekaboo! Ay, pinatay mo yung aircon? Patayin mo. Kaya wala tayong pambayad. Diyos ko. Yung aircon na lang yung kumakain sa pera natin. Puro aircon sa batang ito. Tawa-tawa ka dyan. Ikaw may kasalanan eh. Ikaw may kasalanan. Ang laki-laki ng bill natin. Ayan na. Okay lang daw, sabi ni Daddy. Basta yung baby niya daw, hindi daw mainitan. Ang baby Yana, right? Kul, huwag mo panoorin ng mga ganyan, Kul. Ano ba yan?
Overnight lang sa Oldest Hotel.
Ang baby Yana ko, so pretty, pretty, my princess. Why you not sleeping? Huh? Are you done? Oh, kiss me, kiss me, kiss my baby, kiss, kiss. Mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Ang cute-cute ng baby ko. Anyway, ay, today is September 1 na ba ngayon, Cole? No, it's September 1.
31.
31. Ah, 31 pa lang. Excited lang ako. So, 31. In 2 days time, you will eat na, baby Yana, okay? Kumain naman to siya. Kaso nga lang yung, hindi yung luto ko talaga. So, magluluto ko para sa kanya. Kakainin niya. Di ba, baby Yana? Palubat na yung cellphone ko, bastos. And ito yung binili ko na para sa upuan niya. So, dati dito, yung computer nakalagay, nilagay namin sa kwarto kasi para meron siyang space sa kanyang lamesa talaga. So, itong dalawa, dyan lang yan siya nakalagay, magkatabi sila. So, medyo lumuwang-luwang yung aming, ano, yung aming sala. Medyo magulo nga lang pa.
So anyway, yan lang muna yung ating update. And yung sa kwarto, hindi pa ako tapos. Kasi, ito na, uy, ito na nangyari sa kwarto namin ngayon. To, tingnan mo. Natulog, hindi nagligpit. Kagabi maganda to. Ngayon magulo na naman. So ang nangyari, tinanggal ko muna yung kanyang playpen kasi nga hindi namin siya magagamit. Hindi pa namin siya nagagamit kasi hindi pa naman siya naglalaro talaga. So tinanggal muna namin. Ganyan yung situation namin ngayon. Dito si Nicole, kami doon sa taas. Kaso nga lang, ay tama lang din na doon kami sa taas kasi pag malaglag yung anak ko, just in case, meron siyang pang ano dito. Hindi siya masasaktan. Huwag naman sana malaglag, no? Wini-wish na malaglag. Hindi naman nagwi-wish. Ito yung aming, ayan, magulo pa. Ililigpit ko pa to ngayon. So ito, yung computer doon sa labas, sa sala, nandito na siya sa loob. And yan. Tapos ngayon, sana marami akong katawan, no? Kasi ito yung kwarto namin kabila. Gusto ko rin ipalit na naman yung position para mamaya pagdating ni Jowa, magugulat na naman siya. <laughs> Pag yung utak ko may pumapasok na mga kung ano-ano, bigla kong ginagawa tapos nagugulat na siya. Iba na naman. So itong mga tambak na to, mga damit to ni Ayana na hindi niya nagagamit. Sabi ko nga magla-live ako, hindi ko lang alam kung may bibili ba. Anyway, gagawin ko yan siya pag mayroon na talaga akong time at saka kung makakatulog na si Ayana ng mahaba-haba kasi mahirap naman yung mag-live ako tapos yung anak ko manggugulo lang. So saka na yan siya para dumami-dami yung aking ila-live. Ibibenta ko yan sa online or ila-live ko yan sa Facebook one day. So yun yung ating ganap. So yun lang muna mga shots yung ating ano update. Ayan, so ang gagawin ko mga shots, magano pa ako magtawag nito. Yung aking labada tatapusin ko muna doon. Tapos di ko lang alam kung ano na mangyayari sa aming araw na to kasi maglalaba and kakain ako kasi gugutom ako. So yun lang yung muna yung ating update for now. Mamaya babalik ako mga shots.